Hello everyone! Gusto ko tong i-share sa inyo para maging aware kayo just in case ma-encounter nyo to. Alam ko namang marami pa rin talagang mapapaniwala sa ganito at marami din namang hindi talaga. At sa katulad ko ay napaniwala talaga ako ng bahagya dito kasi nga hindi siya common na katulad ng mga nagme-message sa akin na do you want to paid ads? Do you want a paid advertising ads? Mga ganyan. I will pay you $2,000 to $3,000. Ganyan yung mga offer, which is common na scam talaga yun, na hindi ko na rin talaga pinagpapansin, napakaraming ganon. Tapos, and then one time, nung isang araw, may nag-message sa akin sa WhatsApp na maganda yung offer. Sabi niya, this is, sinabi niya yung pangalan niya. Tapos, nakita daw nila yung, sa WhatsApp yun eh, nakita daw nila yung ano ko, contact ko sa may JobStreet or sa LinkedIn. Ganyan. Tapos may ino-offer silang work na part-time freelancer, ganyan. Na magre-rate review ka lang, Google Map reviewer ka daw, ganyan. Tapos makakatulong din daw ako sa mga business na katulad ng mga hotel, ganyan, para mas makilala sila or mas makita yung ano nila, yung kasi pag maraming magagandang reviews, eh mas lalabas yung kumbaga lalabas yung business na yun sa ano, magtatap siya, di ba? Basta ano yung parang recommend na siya. Tapos, sabi ko, hindi ako naniniwala nung una. Tapos, binasa kong maigi. Tapos, maya-maya, sabi may bibigay daw silang trial para daw mas maniwala ako. Tapos, babayaran daw ako ng 100 pesos. So, 100 pesos lang naman tinry natin nga nung araw na yon. Na simple task lang daw. So, yun, pinag-rate review lang ako ng mga dalawang places, ganyan. Tapos, sunod yun, maya-maya dumating na nga yung GCash. So, oh, legit niya. Sabi ko ganyan, may pasweldo ganyan. E di, ayun, tapos nakapasa nga daw ako, ipinasok na ako sa GC on Telegram. So, andun na nga. Ang dami na dun, mga 500 plus yung naandun sa GC na yun. Tapos, hindi pa ako pwedeng mag-message. Sabi ko, bakit hindi ako pwedeng mag-message? Sabi nila. Sabi daw ay makakapag-message ako kapag ano na, naka Nagtatapos ko na yung 12 task. First to 12 task para bukas. Ganyan. Doon ako makakapasok. Ay, makakapag-reply sa GC. Nakakapagbasa lang ako. Pero, doon ko pinapasa yung proof ng rate review ko sa isang receptionist. Ganyan. Tapos, yun yan, nag-start na ako. No, pagkapasok ko sa GC, nasa task number 18 na. Yun. Tapos, yun, nagre-rate review na ako. Tapos, sa gabing yun, talagang dumadating yung sahod ko, 120, tatlong task. Kasi 40 pesos ba isang task. Tapos, hanggang 27 tasks daw siya per day. So, yung naabutan ko na nga ay task 18 na. Tapos, sabi nila, nung matapos na nga yung hanggang 27 tasks, yung last 3 tasks na 120, bukas daw ng umaga ibibigay. Congratulations daw. So, sa gabing yun, meron na akong 800 pesos. Kasi meron pang bonus na 100 doon sa trial eh. So, andun na, may 800 na ang person sa GCash. Tapos, inabukasan, gabing yun, bago, sabi, congratulations, nakapasa ka ganyan. Tapos, bukas daw eh, mag-i-start na ako, 10 a.m. to 10 p.m. ang work na yon. Magre-rate review ka lang every 30 minutes or 20 minutes. Tapos, imagine mo, sa isang araw may 120 ka na. 120 sa tatlong places na re-rate review mo. So, bali, sa isang araw kung 27 tasks yun, isipin mo yung 1,000 plus ka per day. So, ayun nga. Naniwala naman ako kasi para naman din talaga siyang work. Tapos, edi kinabukasan na nga, excited pa naman ako. Akala ko magkakaroon ako ng online job, ganyan. Ang work from home. Tapos, ang nangyari, so, kailangan daw sharp 10 a.m., mag-message na ako dun sa receptionist na parang time in na nga, ganyan. Tapos, so, ayun na nga, binigay na yung 120 na sahod ko na natira kagabi para sa tatlong task na huli. Tapos, magkakaroon nga kami ng task. Pag natapos mo daw yung task 1 to task 12, may additional bonus ka na 5,000 pesos. Bukod pa doon sa 40 pesos, yung tatlong 40 pesos na i-rate review mo. Pag tatlo yung 120. Pag kailangan tatlo-tatlo, pag matatapos mo yung tatlong places, saka ka bibigyan ng 120. Kapag hindi mo natapos yung tatlong sunod-sunod na pagre-rate review ng places, kailangan mabilis ka rin yun. Kasi within 30 minutes, merong within 10 minutes ang pagre-review mo. Pag di mo yun natapos, wala kang 120. Parang dapat kada tatlo. Ganyan.
So, yun yun. Di ako naman si madali-madali din. Ayun. Sumahod na naman ako hanggang task 1 to task 3. Nare-receive ko na this morning. So, another 120 plus 120 sa sahod ko sa natirang task kagabi, ganyan. So, may 240 na naman na dumating sa GCash ko. Nadagdagan na naman siya. Tapos, maya-maya, sa pang task 4, 5, 6, ano, kailangan ko daw gawin yung task na yun para makuha ko yung sahod dun sa task 4, 5, 6. So, ano yun? Kailangan daw, pagpasok mo dun sa task na yun, special task na siya. Magbabayad ka ng, pipili ka 1,000 to 3,000. So, dun ako sa task na 1,000 lang. Magbabayad ka sa kanila ng 1,000. So, ako naman, meron naman akong kinita sa kanila. Sabi ko, try ko, hindi naman ako maglalabas ng sarili kong pera, ganyan. Yung pinantaya ko dun, ay yung pinambayad ko sa kanila, yung parang sinahod ko na rin sa kanila. Tapos, 1,000, ang 1,000 mo magiging 1,120. Ayan. Tapos, ayun na nga, maya-maya nagawa ko na yung task. Tapos, sumunod naman, bago ko daw makuha yung 1,120, mabawi yun kasi nag-deposit, parang nag-deposit na ako sa kanila. Tapos may pinapagawa siya sa amin sa isang website na parang babay kami ng profit. Tapos yun nga, kaya kami nagbabayad kasi kunyari may bibilin kami. Tapos, i-rate review na, ay, para madagdagan ata yung benta nun. Tapos, binabalik din naman yung pera. Yan, binalik nga yung 1,120 plus yung bayad pa dun sa taas. E di, ay, ang galing. Binigay nga, binalik yung ganyan. Tapos sa taas, ano naman, di tuloy-tuloy na ulit. Dumating na si 1,000, 1,000 plus yun. Basta, dumating na sa GCash ko. Tapos maya-maya, tuloy-tuloy na ulit. Task 7, task 8, task 9, rate review ulit. Another 120 kada tatlong task. So, dumadami na nga siya. Pagdating naman sa pa-task 12 na. So, last task na yun for today. Sabi, this is the last special task for today. Ganyan. So, inisip ko, baka sigurado may bibili na naman dito, tapos ibabalik yung pera. Inisip ko, nasa, ano lang, nasa 1K lang yun, ulit yung minimum. Kaya, nag-go ako. So, pero kailangan, bago ka daw pumasok doon sa task na yun, kailangan mo naman ng 3,000. Kailangan, may bibilin kang minimum 3,000. So, ang ginawa ko, so 3,000. Eh, meron na akong 1,300 na kinita sa kanila. So, kulang pa ako ng 1,700. Dito na ako napabilib na mag-abono ng 1,700.
Kasi alam ko na, tiwala na ako, binabalik naman. So, yun na nga, nagbigay na ako ng 3K. Tapos, pagdating doon sa task na yon, ang mahal na ng bibilhin mo kunyari, ang minimum na is 12,000. 12,000, may 20,000, may 30,000 ata, ganyan. Basta, doon lang ako tumitingin sa Pinhao, mura eh. Sabi ko, wala, 12,000. Kapag hindi ka nag-buy ng worth 12,000, ano, hindi ko makukuha yung 3,000 na inano ko. Kasi nga, napambay ko na nga rin yun. Tapos, hindi daw yung maibabalik hanggat di ko matatapos yung task. Kailangan matapos ko yun sa 12,000. So, napakalaking pera na nun, di ba? So, saan ako kukuha <laughs> nun? Tapos sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, balik niyo po yung 3K ko kahit yung kalahati lang kasi tutuusin yung 1,700 lang yung abonado ako doon, 1,700. So, sabi ko kahit kalahati lang. Bawal mag-ano eh. Bawal mag-Tagalog, puro English lang. Tapos, saka lang ako makakapag-message doon sa GC ng pag natapos ko na yung task 12. Tapos, bawal ka din mag-message ng PM sa mga members doon. Kasi tatanggalin ka daw. So, hindi din ako makapagtanong sa ibang members doon kung... Tapos mapapabilib ka, yung mga sinasabi nung nasa GC, napakaganda ng work na to, ang laki na naitulong. Tapos doon sa special task pa, doon sa 12K na, papakagatin ka talaga. Sabi, gagawa ako ng GC na katulad mong task. Yung napili ko kasi 12K, keme. Ay, sa 3K. Yung sa 3K, gagawan kita ng G. Diba nagbayad na kami ng 3K. Ginawan kami ng GC, siguro lima kami doon. Marami daw kasi kaming katulad. Sabi ng isang receptionist, pinasa kami sa isang manager. Tapos yung manager gumawa ng GC para sa task na yun. Marami daw kasi yung kasabay. Tapos doon, magme-message yung mga kasama mo sa GC. Meron doon, kunyari mayabang, matagal na ako dito. Last year pa ako dito. Wag mo naman paulit-ulit yung instruction. Parang gano'n, pinapakita, meron mga bihasana, may mga matagal na doon. Tapos sabi ko, I can't make it. Sabi ko, 12,000. Nilapag na kasi yung task. So, nabay ko na yung 3,000, tapos sumunod niya 12,000. Sabi ko, hindi ko kaya yung 12,000. Sabi ko, balik nyo na lang yung 3K ko. Eh, hindi daw yun makukuha kapag hindi natapos yung last task na yun dun sa magbabay ka ng minimum of 12K. So, ano, pag mamaya ibayad ko sa kanila yung 12K, tapos mamaya at the end, hindi na nila ibalik, diba? Kasi last task for the day, last special task for today na yun eh. After ng task 12, makakapag-message na ako sa main GC nila. Tapos, tuloy-tuloy na yung rate review ko sa araw na yun.
So, hindi na. Stop na ako. Tapos, binigyan ako ng palugit hanggang 6 p.m. daw, ganyan. Tapos, 9 p.m. daw magtatanggal na, ganyan. Tapos, hindi na. Tapos, kinabukasan kasali pa rin naman ako dun sa GC. Talagang nilalagyan na lang ako ng palugit para matukso akong gumawa ng paraan para magbigay ako ng 12K sa kanila. Kasi ang makakapapakagatin ka eh, di ba? Yung 12K mo daw magiging 16,000. Plus yung bayad pa sa task. Tapos mababalik din yung 3,000 mo na magiging 3,600. Tapos may bonus ka pang 5,000. O, di ba? Parang halos pumapatak na 25,000 yung mapapabalik sa'yo pag magbibigay ka ng another 12,000. No. Nag-stop na kami. Sabi ko, ano ba yan? Akala ko may trabaho na ako. Yung pala, papaikutin ka lang din. So, ayun. Sana maging aware din kayo pag na-encounter nyo to. Kasi minsan madadala ka na lang ng sitwasyon, nagugulat ka na lang, parang yung utak mo na focus na doon. Ay, engganyo ka na. Buti na lang wala akong 12K. <laughs> So, ayun, mag-ingat po tayong lahat sa mga kumakalat ngayon. Lalo na ang daming nangangailangan. Tapos, syempre, kakagatin mo talaga yung mga gantong trabaho minsan. Paikutin ka sa una eh. Isipin mo, hindi scam. Kasi, sumasahod ka, ganyan. Tapos, maya-maya may special task pa lang ganun. So, mapapakagat ka na ng mapapakagat. So, yun lang. Ingat po tayong lahat. Lalo na ngayon, napakaraming kumakalat na ganyan. Sinasamantala yung mga, ano natin, pangangailangan. Sinasamantala nila, ginagawa nila yung mga ganyan. Feeling ko talaga, scam na yun. Yun. Goodbye, 1-7. Sa halip na may 1-3 na ako sa kanila, dapat pala tumigil na ako. Ay.